Kumusta, mga kapamilya? Kung kayo ay pensioner o may mga mahal sa buhay na tumatanggap ng N I A o G S I S benefits, may napakagandang balita ako na siguradong magiging dahilan ng inyong kaligayahan. Inihayag lang ng gobyerno ang isang malaking one-time payout na maaaring maglagay ng hanggang labindalawa libo limang daan sa inyong bulsa. Manatili kayo rito dahil ipapaliwanag ko ang lahat ng kailangan nyong malaman tungkol sa napakahalagang announcement na ito. Pero bago natin simulan, tiyaking pinindot ninyo ang subscribe button at notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga mahalagang update tulad nito. Simulan natin sa pinakamahalagang tanong na nasa isip ng lahat, totoo ba ito? Talagang totoo. Opisyal na kinumpirma ng Social Security System, L A F, at Government Service Insurance System, G S I S, na ang mga eligible na pensioner ay makakatanggap ng special one-time payout na limang libo mula sa R A at pitong libo limang daan mula sa G S I S. Hindi ito drill, mga kaibigan, tunay na tulong pinansyal ito na darating sa inyo. Maaaring nagtatanong kayo kung bakit bigla ang generous na payout. Nakita ng gobyerno ang tumataas na hirap sa pananalapi ng aming mga senior citizen at pensioner, lalo na sa pagtaas ng cost of living. Ang initiative na ito ay naglalayong magbigay ng agarang tulong sa pananalapi para maibsan ang kanilang pasanin at matiyak na mapapanatili nila ang maayos na kalidad ng buhay sa mga mahihirap na panahong ito. Ngayon, pag-usapan natin kung sino ang qualified para sa benefit na ito. Kung kayo ay E R O pensioner, eligible kayo sa limang libo payout kung regular kayong nakatanggap ng pensyon simula sa petsa ng announcement. Para sa mga G S I S pensioner, ang pitong libo limang daan benefit ay para sa mga active beneficiary sa sistema. Pero narito ang mahalagang tandaan, paano kung tumatanggap kayo ng pensyon sa parehong L A at G S I S? Ang magandang balita ay pwede kayong makatanggap ng parehong payout. Nakabuang labindalawa libo limang daan. Alam kong marami sa inyo ang sabik malaman kung kailan nyo matatanggap ang pera. Ang distribution schedule ay maingat na naiplano para matiyak ang maayos at organisadong proseso. Sisimula ang L A na maglabas ng limang libo payout sa pamamagitan ng karaniwang payment channel ng mga pensioner, maging sa inyong bank account o sa inyong designated payment facility. Ang G S I S pitong libo limang daan benefit ay susunod sa katulad na distribution system, gamit ang kanilang existing payment infrastructure. Pero narito ang kailangan niyong bigyang pansin, ang distribution ay gagawin ng batch-batch para maiwasan ang system overload at matiyak na lahat ay makatanggap ng kanilang benefits nang walang technical problem. Ang schedule ay inorganisa base sa birthday ng pensioner, katulad ng ginagawa sa regular pension disbursement. Ang systematic approach na ito ay tumutulong sa mas efficient na pamamahala ng napakaraming beneficiary. Maaaring tanong niyo sa sarili, kailangan ko ba mag-apply para sa benefit na ito? Narito ang mas magandang balita para sa karamihan ng pensioner. Hindi na kailangan ng hiwalay na application. Ang benefit ay otomatikong makredit sa inyong account o mailalabas sa pamamagitan ng inyong karaniwang payment method. Subalit, mahalaga na tiyakin na ang inyong impormasyon sa R A o G S I S system ay updated para maiwasan ang delay o problema sa distribution.
Pag-usapan natin ang mga dokumentong dapat ninyong ihanda para sa kaligtasan lang, habang hindi kailangan ng direktang application. Matalinong maghanda ng inyong pension I D, valid government I D, at pinakabagong proof ng pension receipt. Maaari itong makatulong kung kailangan ng verification o kung kailangan ninyong mag-follow up sa status ng inyong payout. Ngayon, alam ko na ilan sa inyo ay nag-aalala sa mga posibleng scam at tama kayong mag-ingat. Tandaan, hindi kailanman hihingi ang S S S o G S I S ng processing fee o sensitive information sa pamamagitan ng text message o social media para matanggap ang benefit na ito. Kung may lalapit sa inyong nagsasabing mapapabilis nila ang inyong payout kapalit ng bayad, iyan ay red flag. Laging i-verify ang impormasyon sa official S S S at G S I S channels. Narito ang isang interesting tungkol sa payout na hindi nararamdaman ng maraming tao, tax-free ito. Tama ang narinig ninyo, ang buong halaga, maging ang limang libo mula sa S S S o ang pitong libo limang daan mula sa G S I S, ay ibibigay sa inyo ng buo na walang tax deduction. Mahalaga ito dahil ibig sabihin, magagamit ninyo ang buong halaga para sa inyong pangangailangan. Tungkol sa pangangailangan, pag-usapan natin kung paano ninyo magagamit ng matalino ang extra money na ito. Habang nasa inyo naman ang desisyon, isaalang-alang ninyong unahin ang mga essential expenses tulad ng gamot, healthcare needs, o paggawa ng emergency fund kung wala pa kayong ganyan. Ang ilan sa mga pensioner ay maaaring gumamit nito sa home improvement para sa kaligtasan at kaginhawaan, habang ang iba ay magagamit ito sa pagbubukas ng maliit na negosyo para sa dagdag kita sa pensyon. Pero paano kung hindi niyo natanggap ang inyong payout ayon sa schedule? Huwag magpanik! Ang S S S at G S I S ay nag-set up ng dedicated hotlines at online platforms kung saan nyo pwedeng tingnan ang status ng inyong benefit. Nag-establish din sila ng help desk sa kanilang mga branch na specifically para sa mga tanong tungkol sa one-time payout na ito. Ang susi ay maging patient pero vigilant sa pag-follow up kung kinakailangan. Narito ang pro tip na makakatipid sa inyo ng oras at stress. Tiyakin na tingnan nyo ang inyong registered contact information sa S S S o G S I S ngayon. Sa ganitong paraan, kung may mga announcement o kailangan nila kayong makausap tungkol sa inyong payout, hindi ninyo mamimiss ang mga mahalagang komunikasyon. Magandang ideya rin na tiyakin na current ang inyong bank account details kung tumatanggap kayo ng pension through direct deposit. Harapin natin ang isa pang common na tanong, paano kung kamag-anak ako ng namatay na pensioner na namatay kamakailan? Sensitibo pero mahalagang topic ito. Kung ang pensioner ay buhay pa sa oras ng announcement pero namatay bago natatanggap ang benefit, maaaring entitled ang legal heirs na mag-claim nito. Subalit, kailangan sundin ang specific documentation at procedures, at mas mainam na makipag-ugnayan ng direkta sa S S S o G S I S para sa gabay sa mga ganitong kaso. Ang impact ng one-time payout na ito ay lampas pa sa individual beneficiaries. Isipin niyo, kapag mahigit isang milyong pensioner ang nakatanggap ng extra money na ito, lumilikha ito ng ripple effect sa ekonomiya. Nakinabang ang mga lokal na negosyo kapag ginagamit ng mga pensioner ang pera sa mga produkto at serbisyo, na maaaring makatulong sa pag-stimulate ng economic activity sa mga komunidad sa buong bansa.
Para sa mga nagtanong tungkol sa future similar benefits, habang inihayag ito bilang one-time payout, nagpapakita ito ng commitment ng gobyerno sa pagsuporta sa aming mga senior citizen at pensioner. Sulit na bantayan ang mga announcement mula sa R A at G S I S para sa anumang future programs o benefits na maaaring ipakilala. Narito ang practical na dapat isaalang-alang, paano ninyo masusulit ang payout na ito. Isaalang-alang ang paggawa ng simple budget plan bago matanggap ang pera. Makakatulong ito sa inyo na ma-allocate ng epektibo ang mga pondo, maging para sa immediate needs, savings, o baka maging maliit na treat para sa inyong sarili o mga mahal sa buhay. Pagkatapos, ang good financial planning ay essential sa anumang edad. Ang timing ng payout na ito ay partikular na makabuluhan sa kasalukuyang economic climate, sa pagtaas ng mga presyo ng basic necessities, healthcare, at utilities. Ang karagdagang suportang ito ay hindi maaaring dumating sa mas tamang panahon. Ito ay pagkilala sa mga hamong kinakaharap ng aming mga senior citizen at konkretong hakbang sa pagbibigay sa kanila ng kailangan nilang tulong sa pananalapi. Para sa mga nagtratrabaho pa at nag-contribute sa R A o G S I S, dapat ding nakaka-encourage ang development na ito. Nagpapakita ito na ang mga institusyong ito ay capable na magbigay ng karagdagang suporta kung kailangan, na nagpapalakas ng kahalagahan ng pagpapanatili ng active membership at regular contributions para sa future benefits. Ngayon, pag-usapan natin ang mga practical steps na dapat ninyong gawin habang naghihintay sa inyong payout. Una, tiyakin na may valid I D kayo at na-access ninyo ang inyong karaniwang pension collection method. Kung tumatanggap kayo ng pensyon sa pamamagitan ng bank account, i-verify na ang inyong account ay active at in good standing. Kung kumukolekta kayo sa payment center, tiyakin na alam niyo ang kanilang operating hours at requirements. Ang madalas na nakakalimutan pero crucial, itago ang lahat ng dokumentasyon na kaugnay ng inyong pensyon at sa darating na payout na ito. Kasama rito ang anumang announcement, receipt, o komunikasyon na natanggap niyo mula sa R A o G S I S. Ang pagkakaroon ng proper record ay maaaring napakahalagang kung kailangan niyong mag-follow up o mag-verify ng anuman sa hinaharap. Ang distribution ng napakahalagang halaga ng pera sa milyon-milyong pensioner ay hindi biro. Kailangan ng maingat na planning at execution para matiyak na bawat eligible beneficiary ay makatanggap ng tamang halaga ng tama at sa tamang oras. Kaya naman inipatupad ang scheduled batch release system para ma-manage ng epektibo ang proseso habang pinapanatili ang integrity ng distribution. Tandaan, ang payout na ito ay karapatan nyo bilang pensioner, hindi niyo kailangan magbayad sa sinuman o dumaan sa third party para matanggap ito. Kung may ma-encounter kayong mga problema o may mga tanong, laging lapitan ang official R A o G S I S channels para sa tulong. Ang kanilang staff ay na-train na tumulong sa inyo at magbigay ng tamang impormasyon tungkol sa benefit na ito. Habang tinapos natin ang discussion na ito, gusto kong ipaalala sa inyo ang kahalagahan ng pananatiling informed tungkol sa inyong mga benefit at karapatan bilang pensioner. Ang pag-follow sa official social media accounts at regular na pag-check sa mga website ng A I A at G S I S ay makakatulong sa inyong manatiling updated sa mga mahalagang announcement at bagong programa na maaaring makinabang sa inyo.
Bago ko tapusin ang video na ito, gusto kong hikayatin kayong ibahagi ang impormasyong ito sa ibang pensioner o sa kanilang mga pamilya na maaaring hindi pa aware sa darating na benefit na ito. Ang knowledge ay power, at ang pagbabahagi ng tamang impormasyon ay tumutulong na matiyak na lahat ng eligible ay makatanggap ng kanilang karapatang benefits. Huwag kalimutang mag-like ng video na ito at pindutin ang subscribe button kung nakatulong sa inyo ang impormasyong ito. Mag-iwan din ng comment sa baba kung may mga tanong kayo o karanasan na gusto ninyong ibahagi tungkol sa pension benefits. Tandaan, sama-sama tayo sa lahat, at ang pagbabahagi ng aming kaalaman at karanasan ay tumutulong sa pagbuo ng mas informed at supportive na komunidad. Manatiling nakaabang sa channel na ito para sa mas maraming updates at mahalagang impormasyon tungkol sa government benefits, financial tips, at balita na mahalaga sa inyo at sa inyong pamilya. Hanggang sa susunod naming video, mag-ingat at tiyakin na bantayan nyo ang mga official announcement para sa eksaktong petsa ng inyong payout.